Ang dami nag-walking ngayon. Ay, nag-walking. Ang daming nagja-jogging. Mula hanggang doon.
Lakad tayo.
Good morning mga kalagi. Nandito na kami sa UP. Kami ay mag-walking ni Joy.
Dito kumain si ano.
Ang ganda ng panahon kasi hindi siya ganun kainit, hindi rin umuulan.
Eh,
So, hi Joy. Joy, hi!
tingnan mo dito.
Hindi lang ang kainan dyan.
May kainan pa sa loob, tapos may 7-Eleven din.
Ah, talaga. Naglakad kami galing sa bahay papunta dito yung galing Big Nine. Ngayon na lang ako ulit nakapag-walking. Tagal na panahon. Ay, hindi. Ang una namin nag-walking kami ni Joy sa ano, Timberland. Sa Timberland kami nag-walking. Ngayon naman ay sa UP. Ang ganda. Pakita ko sa inyo yung ano. Hindi masyadong matao kasi maaga pa. Ang oras ay 6:15. Ang ganda. O, diba? Hindi pa lang yung nag-walking. Hindi ko lang alam ngayon kung may bulaklak na yung sunflower. Didiretso tayo dito.
Pwede dito, pwede diretso.
Saan? Sige. Ito na lang daw kami. Ang ganda oh, ng halaman.
Tingin tayo dyan, diyan ka lumakad dito.
Ha?
Para maganda yung ano.
Ang ganda no.
Madulas?
Hindi. Ito maganda kasi hindi siya ano, dumidikit sa sapatos. Ha? Ayan, ang ganda ng halaman no. Akala mo pinya, pero hindi yan pinya, halaman yan. Ganda.
Dito maganda halaman. Nag-walk tayo.
Ang ganda mag-walking pag sobrang aga. May hamog-hamog nga, no? Ang daming halaman dito, oh. Sarap yan itanim sa bahay. May mga tinanim ako dun sa bahay, ang gaganda.
Sa inyo?
Oo.
Ano?
Mga halaman.
Sibuyas?
Ayan. Oo.
Madulas.
Bago lang to, no?
Oh. Ano siya, madulas din kasi may mga ano, may mga lumot na siya.
Lumot.
Ayan, kung nakikita niyo. Ayan, puting-puti yung sapatos ni Joy. Oh. Hindi na siya yung ano, <laughs> kasi nung nag-walking kami sa <laughs> Timberland, sumusuko na yung sapatos. Ah, max na. <laughs> Flex natin yung bagong sapatos ni Joy. Ang sarap dumihan yan kasi puting-puti. Oh. Ay, may pusa. Ha? Ay, ang dami. Hi.
Habulin na.
Oh, tingnan mo.
Habulin ka.
Hindi yon. Maliit pa yan.
So, ayan na.
<laughs> Ang ganda dito. Ah. Di ba? Ang daming halaman. Unti pa lang yung nagwo-walking. Sa wakas natuloy din yung walking namin ni Joy. Kasi,
Ayun, idol. Yung humahabol.
ang ganda ng bike niya.
Ayan.
Mga may nagbabike din dito. Ang daming nagwo-walking ngayon. Dumami na kasi anong oras na kayo? 6:20 na. Ayan, sa kabila. Asa? Ang daming nagwo-walking ngayon. Ay, nag-walking. Ang daming nagja-jogging. Ayan. Mula hanggang doon.
Lakad tayo.
Wala. Takbo din tayo.
Tawid na tayo.
Diba? Doon, ang ganda din doon, no?
Pauwi na kami mga kalagi. Ay, hindi pala. Maghahanap pa muna kami ng makakainan. Kakain kami ng lugaw. Bali, almusal namin kasi umalis kami dun sa bahay kanina. Nagkape lang si Joy, tapos ako naman nagmilo lang. Para mainitan yung tiyan. Pero pauwi na kami. Eh, baka may madaanan kami dito na pwede kainan ng lugaw. So mamaya ulit mga kalagi. Hi Joy!